Hi mga palangga and welcome to my YouTube channel. This is Tinay TV. So for today's video guys, may naisipan lang ako nga gawa ng content. So ito ay it's all about mag-asawa. So ano nga ba ang dapat gawin? Magstay na magkasama na walang pagmamahal or wala ng respeto for the sake para sa mga bata, or maghiwalay at suportahan na lang ang mga anak. So ayan guys, before that, intro muna tayo. So ayan nga guys, ano nga ba ang dapat gawin? So based on my experience lang guys, no, as hiwalay na rin sa asawa. So meron tayong talagang relationship na hindi siya mag-workout or kumbaga nawala na ng respeto or nawala na ng pagmamahal. So kasi yung isang pamilya or mag-asawa pag nawala na guys ng respeto, hindi na po yan mag-workout. So, based on my experience, kasi mostly na naririnig ko is gusto nilang magkabalikan for the sake ng mga bata. Kasi ayaw nilang magkaroon ng broken family, ayaw nilang matulad yung ibang anak sa ibang anak na ganun nga yung sitwasyon. So, in my part guys, mas pipiliin ko or mas mabuti para sa akin na maghiwalay na lang kami kaysa sa lagi kami nag-aaway, nagsasagutan, nagbabatuhan ng hindi maganda, nagmumurahan, na makikita ng mga anak natin na mas nakakaapekto sa mga anak natin or sa mga anak namin na ganun yung nangyayari sa amin. So, mahirap sa mga anak na makikita na ganun ang sitwasyon ng mga magulang. So, para sa akin ha, okay lang na magkahiwalay kami. Suportahan na lang namin bawat isa yung mga anak namin. Kung nasa kanya man yung anak, mga anak namin, o ako susuporta sa kanya. Or kung sa akin man, o dapat magsuporta din siya. Kumbaga, maging practical na lang tayo na yung relationship as mag-asawa is hindi na siya mag-workout pag wala ng respeto.
Pero hindi ko po alam kung ano yung sa part ng iba or sa iba na makakapanood nito ng video, kung agree ba kayo sa naging desisyon ko na hindi na makipagbalikan sa asawa ko. Para iwas away, iwas murahan, at wala na rin kasing pagmamahal. Yung tinatawag na pagmamahal at respeto, wala na siya. So yun yung naging desisyon ko na mas pinili ko na maghiwalay na lang kami for the sake na hindi makikita ng mga anak namin ganon yung sitwasyon namin. Kasi pag nakita nila yun, mas lalo silang maaapektuhan. So yan, yun lang yun guys, kasi sa iba naman kasi, iba naman yung kumbaga yung mindset nila iba din. Mas pipiliin nilang magstay na ganon yung sitwasyon na wala nang respeto for the sake sa mga anak nila. Kasi sa part ko, mas gugustuhin ko yung gano'n na lang kasi. Ayokong makita ng mga anak namin na ganon yung nangyayari sa amin. So yun lang guys. <laughs> I hope nagustuhan niyo yung sa part ko, at kung may mga any suggestion or ano man yung masasabi nyo, comment lang po kayo at babasahin ko. <laughs> And kung ano man yung maano nyo sa akin, ma-advise. So, accept ko po yun. So, ayan. Yan lang guys. Again, this is Tinay TV. So, thank you so much for always supporting my YouTube channel. God bless and I love you all guys.